Nasa ating po linya ngayon si Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte. Siya po ang chairman ng Committee on Dangerous Drugs. Dito po lang po sa imbitasyon nila sa dati pong economic advisor ng dating Pangulong Duterte, no, na si Michael Yang, sa usapin po ng illegal drugs. Kaya nga ho kami nga ay medyo nagtataka dito po sa mga ganito pong usapin, ha? Congressman Ace, good morning po, sir.
Magandang umaga, Ted. Magandang umaga rin, DJ Chacha. At magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Opo, kasi po kaya kami nagtataka, Congressman, ito nga pong balitang ito, dahil sa si Michael Yang, bagamat na nasangkot no sa Pharmally issue, basically po economic advisor. Ito ho ba ang unang pagkakataon na may pinag-uusapan na ditong droga dito po sa personality ni Mr. Michael Yang, kaya niyo siya iniimbitahan?
Yes, Ted, no? Kasi di ba kung natatandaan mo nung nakalipas na mga taon, meron pong report, no, na kung saan ang isang PNP Drug Enforcement Group operative, si Colonel Ed Acierto, ay nagpahayag, no, nung kanyang report tungkol dito sa kanyang pagmomonitor sa a certain Michael Yang, who allegedly is a drug smuggler, no. Pero ito hong aming komite sa House, Ted, ano ito, nakaka-anim na hearing na kami tungkol dito sa Mexico Pampanga drug bust, no, yung 3.6 billion shabu na nakita na idineliver dito sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga na ang pagmamayari ng isang Chinese, no, yung Mr. Willie Ong. And hindi nga nag-a-appear before the committee itong Mr. Willie Ong na ito. So tinrace namin yung mga incorporators ng kumpanyang Empire 999 na kung saan ang major shareholder dito ay yung Mr. Willie Ong. Nakita namin doon sa kanilang SEC registration na maraming Chinese names doon. And when we traced with the BID and DFA kung anong mga nationalities nito, eh karamihan sa kanila ay wala namang patunay na sila ay mga Pilipino. At hindi lamang isang lote o ilang ektarya, daan-daang ektarya ang kanilang binili dito sa Mexico, Pampanga pa lang, no, sa aming nakita. Now, isa doon sa mga kumpanya na nakarehistro rin na kung saan ay shareholder itong Empire 999 o yung Mr. Willie Ong, ay may pangalan doon na Lincoln Ong.
Mhm.
Kung natatandaan natin, yung Lincoln Ong ay yan ang interpreter, no, nung Michael Yang nung siya ay naimbitahan sa Senado, kung di ako nagkakamali. At dahil diyan, eh, tiningnan namin yung saan na, kung sino-sino yung mga kasama nung Lincoln Ong sa kumpanyang nakarehistro na siya ang isa sa mga may-ari. Nakita natin doon na merong A.D. Yang, Henry Yang, Jack Yang, Ellen Chua, na mga kasama niya as incorporators ng ibang kumpanya ito. So, dahil doon sa PowerPoint presentation na pinakita nung nakaraang hearing namin last May 8, si Congressman Caraps Paduano, meron siyang pinakitang presentation doon na kung saan ay may mga pangalan na Chinese at tinrace natin yung kanilang citizenship, eh walang patunay na sila ay Pilipino. So ito yung aming inimbestigahan na drug bust sana sa Mexico, Pampanga lang ay lumaki hanggang sa nagkaroon na rin ng mga namimili na sila ng lupa, yung fake and spurious documents na kanilang nakukuha dito sa atin, fake Filipino passport, fake driver's license nakukuha nila, etc., etc. So, kaya nag-motion si Congressman Dan Fernandez. Sabi niya na kung yan ay mga, nandyan yung Lincoln Ong, nandyan yung Henry Yang, nandyan yung Jack Yang at A.D.
Mhm.
Yang. So, Lincoln Ong is connected daw with Michael Yang. So possibly, ay may connection din si Michael Yang dito. Kaya nag-motion siya na kung maaari ay ipatawag din natin to shed light dito sa usapin ng mga kumpanyang inimbestigahan namin.
Mm. Okay, tanong, nasa si Michael Yang ngayon? Is he still in the country o nasa China na to?
Well, yun ang hindi ko masagot sa ngayon na Ted, no?
Mm.
Kasi nga itong last May 8 na hearing namin, biglang nag-motion si Congressman Dan Fernandez at si Congressman Paduano na ipatawag sila.
Mm.
Itong si Michael Yang, Lincoln Ong, at saka yung iba pang Yang na nabanggit ko kanina.
Mm. Mm.
So, papahanap namin yan at dahil nga meron kaming isa-serve na invitation sa kanila, and we will find out soon, no, kung andito pa sila sa Manila o sa Pilipinas o wala na.
Mm. Okay, pero ang hindi pa ho established, no, na may kaugnayan to Michael Yang doon sa nasabat na droga dito po sa bodegang pag-aari ng Empire 999 sa Mexico, Pampanga.
Wala pa sa ngayon na Ted, no? Wala pa.
Okay. <clears throat>
Kaya bilang chairman ng komite, may nag-motion na membro ng komite na imbitahan.
Mhm. Mm.
So kami po ay nag-rule at nag-agree ho ang majority ng membro sa committee na imbitahan nitong Mr. Michael Yang na ito.
Okay. Yun hong nasabat na droga dito sa Mexico, Pampanga, saan galing yon? Saan manufactured?
Based dun sa initial report ng NBI, kasi sila yung nag-lead.
<clears throat> Naputol. Hello, Congressman? Naputol na tayo. Baka mobile si Congressman Ace Barbers.
Mm. Mm.
Interesting nga itong isyong ito sa punto po ng yung mga pangalan na nababanggit dito, eh dati na po nababanggit din sa ilang pa pong mga issues, no?
Oo.
And yun nga, gusto ko lang i-establish, gusto ko lang klaruhin na wala pa naman na-establish, no? So far.
Mm, mm.
Kaya nga sila nagpapatuloy ang investigasyon. Congressman?
Yes, Ted, no? Yung tanong mo kanina kung saan galing.
Opo, opo. Manufactured. <clears throat>
Oh, yes. Apparently, dun sa nakitang, kasi ang lead agency na nag-handle nito ay NBI, no? Meron ho silang control delivery scheme na ginawa dito. Pagdating nito sa Subic, chinek po nila, inimbentaryo po nila, tiningnan po nila, at saka ho, meron hong information na i-deliver ito dun sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga. Thailand daw ho galing ito, pero ang kanyang packaging ay the same packaging na nanggagaling doon sa mga nasabat din sa customs na galing naman daw po ng China. So hindi pa namin ma-determine kung saan. We will have to wait doon sa final report ng NBI dito, Ted.
<clears throat> Okay, sige po. But so far ho ba meron na kayong ginawang pag-verify sa Immigration Bureau kung yung Michael Yang ba at saka itong ilang pang mga nababanggit na pangalan nasa Pilipinas o ano?
At yung wala ho kasing record, ganito, Ted, no? Inimbitahan namin yan for nakaka-anim na hearing na kasi kami dyan sa committee yan, no? At in 6 occasions, we've been inviting Mr. Willie Ong, Mr. A.D. Yang, Mr. Jack Yang to attend, no? At para magbigay linaw doon sa kinasasangkutan nila, no? Kasi hindi naman po namin sinasabi sila ay sangkot agad. Kaya nga gusto namin marinig mula sa kanila kung ano ba yung talagang katotohanan dito. Hindi ho sila uma-attend. So when we check doon sa kanilang immigration, based doon sa kanilang mga dokumentong pumasok dito, doon namin na-discover na meron palang Filipino passport ito. Pero chinek <laughs> namin na wala naman silang travel, no, na gumagamit sila ng Filipino passport. Pero meron silang incoming travel galing ng China, galing ng Hong Kong, galing ng ibang bansa, pumapasok sila rito, Chinese passport naman ang gamit nila. So, sa aming paniwala, eh, itong mga taong ito, Henry Yang, Jack Yang, A.D. Yang, Willie Ong, Elaine Chua, lahat sila ay gumagamit po ng dalawang passport. Ang tanong, kaya nga yung una, nakalimit lang ho kami sa drug investigation sa drug eh, dun sa droga na nakita, no? Pero ngayon parang mas malaki pa pala sa droga yung usapin dito. Kung totoong itong mga ito ay may talagang direct involvement, hindi lamang sa droga, eh, pati na rin yung pagbibili ng mga daang-daang ektaryang lupa sa Pilipinas, eh baka naman ho national security na ang issue rito, hindi lamang po siguro droga. Kaya tinitingnan din po namin yan.
Okay. Yun ho bang mga sinasabi niyong Filipino passport, authentic yon?
Yes, Ted, no? Yung Mr. Willie Ong, chinek namin yan. Kaya nga pumunta ho kami dun sa ano, pumunta na ho kami dun sa pag-imbestiga sa PSA, no?
Mhm.
Eh ito mga Chinese na ito, Ted, ang modus nila ay mag-late registration. So may mga kausap ton mga local civil registrar. Imagine, no, iba diyan 18 years ago bago nag-file ng nag-register ng ano under the late registration scheme. Pumayag naman dito itong mga local civil registrar, isinubmit sa PSA. Ang PSA naman ho ay nag-issue ng certification na sila ay Pilipino. So makikita natin na teka muna, itong mga Chinese looking, Chinese sounding names are registered sa ating PSA by virtue of a late registration.
Oo.
So bakit ganun? Bakit lahat sila puro ganun? So tingnan na, kaya tinitingnan din namin yan, Ted.
Parang si Mayor Guo ng Bamban, no?
Yes, oh, yung Mayor Guo, 17 years after she was born, eh doon lang sila nag-register. At saka magtataka ka, Ted, dahil doon sa kanilang mga pinapakitang certificate of live birth, lahat sila ay pinanganak dahil sa kumadrona, ay yung dumaan sa kumadrona. Wala hong ospital. O, meron pa nga hong record dyan na nag-aral daw dito sa Pilipinas, pero wala namang record ng birth certificate. Eh hindi po pa kapag tayo'y nag-e-enroll o ini-enroll natin yung ating anak, ang unang hinihingi ng school ay <laughs> birth certificate.
Oo. Opo. Birth certificate. Opo, opo.
So yun ang pinagtataka namin. Kaya nga, this could probably be more than what meets the eye, sabi nga, no?
Oo.
Kaya gusto nating matingnan kasi kung ganito kalaki ang shabu involved dito, dito lang sa isang area, ha, maaring marami pang areas na pinapasukan o pinalulusutan itong droga.
Oo. Mhm.
Kaya nga, dun sa ginawang motion ni Congressman Dan Fernandez, eh, inimbitahan namin ulit itong mga to. Next time, pag hindi pa rin sila mag-appear, Ted, wala na kaming choice kundi issue a subpoena.
And if they fail to attend, we will have to issue a arrest warrant.
Opo. Okay. Congressman, dito ho sa natukoy nyo na bodegang ito, lumabas na ba? Meron na ba talagang confirmation o matibay ba ang ebidensya na may gamit po ang Philippine passport, no? Bilang mga Pilipino, nakabili sila ng malalawak na lupain?
Yes, Ted. Oo. Yan eh, doon sa Mexico, Pampanga, ilang ektarya ang kanilang nabili, itong Empire 999, a certain Mr. Willie Ong, who until now, no, until now, eh, hindi pa uma-appear before sa amin. Anim na imbitasyon na ang aming inisyu sa kanya, no? Simula pa ho nung last year, nung kami nag-umpisa mag-imbestiga dito. At bukod sa Mexico, Pampanga, meron namang binili ring mga daang-daang ektarya dito naman sa San Simon, Pampanga.
<clears throat> Pampanga, oo.
Oo. So, pag nakita natin, at titingnan na a-analyze natin, Ted, makita natin bakit kaya sila doon bumibili malapit sa mga kung saan may airport, kung saan may seaport. Malaking question mark sa akin, personally, Ted. But I'm sure yung ating mga kasama sa Kongreso, eh, meron po silang ideya dyan.
Okay. Okay. So, Congressman, ito ho ba'y komite lamang na ninyo o ito'y lalawak na po sa iba pang komite kasi may pinag-uusapan na ho dito na pamimeke, no, ng mga requirements para po sa pagkuha ng Philippine passport. Ito pong pagpaparehistro sa LRA ng mga lupain na ito na hindi kine-question yung authenticity ng mga nagpapanggap na Pilipino. Paano po ito?
Yes, Ted, no, ako as far as the committee is concerned, bilang chairman nitong committee ito, ako'y limitado lamang po dito sa droga, no? But kung meron pong membro ng aming komite o membro ng mababang kapulungan na maghahain po ng resolusyon o magde-deliver ho ng privilege speech na kung saan lalawakan ng investigasyon at pagsasamahin ng aking komite at iba pang komite, no, na mag-iimbestiga dito, eh ako po ay papayag. Yun po ang aming direksyon, Ted.
Central Luzon ho ba ang concentration lamang nitong sindikatong ito, kung maaaring tawagin na sindikato?
So far, Ted, kasi, di ba, just recently, nung isang linggo yata yon, meron sa Zamboanga pumasok na around 100 million ba halaga na shabu, no? Na nahuli rin ng PDEA at ng PNP doon, no? So, Chinese pa rin, no? <laughs> Kaya titingnan ho namin talaga, ano pa eh, baka nga may connection. Kaya nga po na doon sa aming pagdinig last May 8 ay sa pagtatanong ni Congressman Dan Fernandez, sa pagtatanong niya for clarification kay Congressman Paduano na kanyang ipinresenta doon sa komite, eh lumalabas nga talaga na maaring may koneksyon, no, itong certain Michael Yang dito sa usapin tungkol sa shabu smuggling sa ating bansa. Kasi kung natatandaan natin, merong operatiba ng Drug Enforcement Group ng PNP na nagsabi na merong ngang kinalaman, no, itong a certain Mr. Michael Yang na Chinese sa drug smuggling sa ating bansa. Alam, Ted, klaruhin ko lang na hindi ho humuhusga ang aming komite. Ang aming pong komite ay nananawagan sa mga personalidad na ito na kung maaari po ay sila po'y umattend at magbigay linaw dito sa aming iniimbestigahan. At hindi ho namin trabaho para mag-akusa. Ang amin lamang ho ay hanapin yung katotohanan tungkol dito sa usapin ng droga dito sa ating bansa.
Okay, sige po. So, it's becoming interesting ano po, itong isyong ito. Aantabay po kami, Congressman, ha? Oo, sa magiging resulta po ng inyong hearing at doon nga din po sa binabanggit ninyo na mukhang lumalawak na, no, itong usapin tungkol dito sa mga foreign national na ito na nakakakuha nga po ng authentic Philippine passport.
Yes, Ted. Oo. Oo. Yes. Oo. At that's right, that's right. O yung iba nga, di ba, Ted, di ba, na, nilarawan din natin noon o in-expose din natin noon na meron ding mga libo-libong estudyante na naka-enroll sa atin. Kaya nga ang tanong, kung totoong libo yan, nandun ba lahat sila dun sa eskwelahan? Kaya karami niya.
Opo, opo. Sige po. So salamat po na marami, Congressman Ace, sa inyo pong paliwanag tungkol sa isyong ito.
Maraming salamat, Ted, at good morning sa ating mga kababayan.
Opo. Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.